Kasamok ba aning Bianca Tan? Ay ay miglabda mga Bisaya, Bianca Tan ha. Di daw siya mag-public apology sa mga Bisaya, manigas daw. O sige, bahala ka, di po ka katulgon sa mga Bisaya. <laughs> Ano, ayo i-generalize ha. Usa man kaila ko, na ako diri daghang cards oh, na ako'y debit. Oh, Mastercard. Mm, kompleto mi mga Bisaya pa Emirates I D, daman. Ayaw jud igna nga wa mi kaila mga Bisaya ha. Ayaw jud i-generalize ang mga Bisaya. Kung gusto ka ng tahimik na buhay, ay naku, wag mong idamay yung mga Bisaya.
No, no, no.
Kay di jud ka pakatulgon sa mga Bisaya. Ayaw jud pag-ingon ana, Bianca. Kung gusto ka mag mahinahon nimo ang kinabuhi, paghilom kay di jud ka undangan sa mga Bisaya. Bisaya pa imong sugdan. Ay na Bianca. Gusto ra jud ka magpa-viral ba? Gwapa biya kay ka oh, tanawa oh, gwapa kay ka, gusto kong viral. Ako gani oh, bago pa kong mata, wa pa panghilamos, pero naghimo ra gyapon ko aning videohan ni kay naglagot jud ko sa imo. Ay generalize jud nimo mga Bisaya ha. Ay jud mig love da mga Bisaya. Sus Bianca, fifty-six peso wala ka may padayming taga bukid nami one hundred oh. Ikaw wa kay fifty-six nya magsakay-sakay kag move it. Dapat dito ka sa mga limousine isakay para ibayad na imong physical card.